Mga kababayan, good morning, good morning. So, may kukunin tayo ngayon na mga balas para po sa kapitbahay namin na namatay. Yung stepmother yata yun ni Boss Peking Bombay. Kailangan ng balas. So dahil wala pong sasakyan dito ngayon ni Boss Peking Bombay, so yung multicab lang muna yung gamitin natin para pagkuha ng balas. Yung mga gwapo natin sa atbang. Miguel! Kuha tag balas. At paki-support din po mga kababayan, no, sa aming channel. Paki-subscribe naman po, paki-like and share sa ating mga video. Sana po matulungan ninyo kami mga kababayan. Maraming salamat po talaga sa inyong lahat. So, punta na tayo. Bye! Ado. Ha? Amo sila? Ganito ra gyud? Pakibato ra. So ito na po tayo mga kababayan, papunta na tayo doon sa ibabaw para po kunin yung balas o buhangin para po sa libingan ng stepmother ni Boss Peking Bombay. Kasi po pumunta yung kapatid ni Boss Peking Bombay, yung nakakatandang kapatid niya, yung tribal chieftain namin dito sa sitio. Tapos nagsabi na kung pwede ba't na tayo yung kukuha. So wala naman tayong ginagawa. So kaya kukunin natin kasi wala po yung sasakyan ni Boss Peking Bombay. So ayun, papunta na tayo. Malapit lang yung ano natin, pagkukunan. So pasensya na kayo sa video natin mga kababayan kasi po yung tent ng multicab ay ano na, sira. Kaya yan, makikita ninyo sa video. Dito tayo paakyat. Ayun, ikot ng ikot. Yan. So andun po sila, oh, nakapag ano na sila, nakapagsaking. Yan po yung nakakatandang kapatid ni Boss. Yung naka-blue, yung matangkad, yung tribal chief din namin. So ito po. So karga muna natin tong mga buhangin, mga balas na kanilang nilagay sa sako. So ayun po. At pagkatapos namin, agad-agad kaming umalis. <laughs>
Sakay na gyud ko.
<laughs>
Shit. <laughs>
Okay na, call.
Bless and love.
Ano na butang Bing? Ano na Bing?
Ha? Ito sa ila po lapit pa.
Saan na Ilani.
Padulong lapit.
Ah, dito sa may kanto. Ah, dito rin lubong. Inyong gibabag, inyong gibawalan.
So ngayon mga kabayan, no?
Naghakot kami ng balas mga kababayan para sa libingan ng lola mo.
Ambot lang.
Ambut lang. Ay, yun sa ganun Piki Bombay?
Oh, lula no. Ay, lula na ba?
Yung sa mga Piki Bombay? Stepmother, no?
Oh.
Para sa namatay na stepmother ni Boss Edito. Kasi wala yung sasakyan ni Boss ngayon dito kasi namin tapos si Boss Edito nagkasakit. Kanto na siya?
Ambot lang. Hindi ko alam.
Ah, hindi pala niya alam.
Hindi ko alam kung saan dadalahin si Peking Bombay.
<laughs> Dalaw. Dalon mo na mo. Inyong ibabag, inyong ibawala. Tingnan nyo yung daan papunta doon dito.
Ito yung daan na papunta sa lugar ng
Lugar ng mga gwapo tulad ni Bing. Ito yung pinsan niya, gwapo rin.
Rabog si Badyaw ba?
<laughs>
Bless and love, sister! Nice mo kamera ba?
Ah.
Nice mo kamera.
Kapita ano ni siya kasi sa atong daan na masilpon. Yung kay boss, no, tinaw po kay kamera to.
Ay, babangga ko ron eh.
Siyang, nakauna ko din eh. Dito ba, Bing?
Biar na yung pangalan.
Dalan.
Yan no.
Ano de?
Dahil kurang ginagangin na, Bing. Ang dagang hangin ani si Bing.
Ano ya?
Kinalang ko. Kulang.
Ya.
Wah, kulang. Ha?
Kulang yun.
<laughs> Salamat. <laughs> So yun po yung mga kamag-anak ni Boss Pekingbombay, mga kababayan, no? Yan. At saka yun po yung mga pamangkin at nakatandang kapatid ni Boss Pekingbombay. Ito ka, Nicole! Ah, salamat po. So ito na po, pauwi na po tayo, mga kababayan. Dahil meron pa rin tayong gagawin ngayon. Dahil tapos na natin ihatid yung mga gagamitin o ibang gagamitin o kasaling gagamitin para sa libingan ng stepmother ni boss. So ayun, mauwi na tayo. Ito po yung view dito sa amin, mga kababayan. Yan. Salamat kami kasi medyo maganda na yung kalsada sa amin na pasimento na po. Hindi na medyo mahirap, hindi na madulas di tulad noon na napakadulas ng mga daan dito dahil po sa maputik, lalo na kapag umuulan, dami talaga yung mga stranded na mga sasakyan dito noon. So ito na po yung may lake dito sa amin, Linaw. At dito sa ibabaw ay ito na po yung aming tinitirhan. Yan, mga kapitbahay namin. Diyan. Yan po. Yan po yung nakitang brown na atop ay sa aking mama yan. Bye. So ito na po tayo. Tadang! So hanggang dito lang muna, mga kababayan, no? Maraming salamat po sa inyong lahat at sa inyong panonood. Sana po ay tulungan ninyo kami, lalong lalo na sa aming channel. Maraming salamat po. Bye-bye. Ingat po kayo palagi, mga kababayan.